Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Phoenix Suns sa pagsali nila sa trade ni Damian Lillard at ang balitang problemado nga daw agad ang Golden State Warriors kay Rudy Gay. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang jackpot nga daw po ang Phoenix Suns sa pagsali nila sa trade ni Damian Lillard. Dahil nga sa tulong ng Phoenix Suns ay natuloy na nga sa wakas ang ginawang 3-team trade ni Damian Lillard papunta sa Milwaukee Bucks. At dito nga itinrade nila papunta sa Portland Trail Blazer ang kanilang matagal ng center na si DeAndre Ayton. Kaya dahil nga sa kanilang ginawa ay si Devin Booker na lamang nga ang nag-iisang player sa Phoenix Suns simula taong 2021 noong makapasok sila sa NBA Finals. Ibig sabihin, tuluyan na nga talaga nilang winasak ang kanilang binuong championship lineup. Pero kahit na ganon, ay masaya pa rin naman nga po ang kanilang kupunan sa kanilang ginawang trade, gayong literal nga na nakajackpot sila dito sa pagkuha nila kina Jusuf Nurkic, Grayson Allen, Nassir Little at si Keon Johnson, kung saan sila nga ay binubuo ng mga defensive players, shooters at rebounders na malaki ang maitutulong sa Phoenix Suns. Maging ang NBA legend nga na si Magic Johnson ay humanga rin naman sa pagsali ng Phoenix Suns sa trade ni Damian Lillard sa Milwaukee Bucks. Gayong dahil nga dito ay mas lumalim nga daw po ang kanilang lineup, lalo na ang kanilang frontcourt at ang kanilang bench. Sa kabilang dako naman sa balitang problemado nga daw agad ang Golden State Warriors kay Rudy Gay. Marami ngang mga fans ng Warriors ang natuwa sa ginawang move ng kanilang team matapos nilang kunin at papirmahin ng one-year contract ang 17-year veteran na si Rudy Gay. Ngunit sa kasamaang palad, mukhang magkakaproblema nga sila dito gayong para nga sa inyong kaalaman, sa loob nga ng 17 years nito sa NBA ay hindi pa nga siya nananalo ng kahit isa mang playoff series. Kaya dahil nga dyan ay itinuturing na nga ito bilang sumpa ni Rudy Gay sa lahat ng kanyang pagsasalihang kupunan sa liga. At posible nga na madamay rin dito ang kanilang bagong team na Golden State Warriors. Pero kung inyo rin naman ngang mapapansin, ibang-iba rin naman nga ang Warriors kumpara sa kanyang mga dating kupunan, gayong eto lang naman nga ang nag-iisang legit na championship na contender na kanyang nasalihan. Kaya mukhang mag-iiba na nga po ang kapalaran ni Rudy Gay sa playoffs ngayong season.